Hello guys, nandito po tayo sa Big Bro guys. Pili-pili tayo guys, kay magpalamig tayo. Ngayon guys, tingin-tingin kami dyan kung anong nagustuhan namin dyan, anong masarap. Yan guys. Marami na palang bumibili dyan guys, nakatambay. Yan o, ako pa nagbayad dyan guys. Tinawanan ako kasi ako daw nagbabayad. Libre daw siya. Hello guys. Yan o pa. Diyan kami sa labas guys. Nagpicture-picture muna kami. Kami kasi nagantay kami sa order namin. Yan, video-video din kami guys. Ay medyo mainit. Pero galing kami ng Tagaytay niyan guys. Yan, yan na. Pauwi na kami guys. Andiyan na yung order namin. Palamig. Yan o, tuwang-tuwa.